Good morning mga paps. Ayon, for today's video ay magpapalit tayo ng gulong dito sa ating uh, Suzuki Smash one fifteen. At uh, pasensya na mga paps kung madilim kasi ang dilim ng panahon, laging umuulan dito sa Mindoro. At ayan mga paps, magpapalit tayo ng gulong sa ating Suzuki Smash. Uh, ang ating gulong Uh, dati ay itong nakakabit ay itong Beast Tire. Yan mga paps, kung mapapansin mo, upod na yung magkabilang tabi. Ayan o, upod na magkabilang tabi. At kung makikita mo, malambot na siya. Ayan, malambot at manipis na. Uh, pwede pa naman siya, sa kaya lang ay kapag tinamaan to ng medyo ma tulis-tulis ng kaunti ay siguradong butas ito mga paps. Ayan o. Pero kung sa mga ano, pwede pwede pa to. Uh, bibigay ko na lang ito sa hihingi. Siyempre yung mga walang pambili mga paps, di ba? Uh, nag-aarimunan sila sa pwede pang magamit. Pero hindi ko advisable ito sa mga malalayong biyahe na. Ayan o. At yun nga pala mga paps, ang ipapalit nating gulong ay galing tayo sa Beast Tire na Flash uh, seventy eighty. At syempre ganun din ang ating ipapalit, uh, seventy eighty din mga paps. Ayan, medyo madilim-dilim. Yan ang brand niya mga paps, Michelin. Michelin Pilot Street two. Ang size niya ay seventy eighty din by seventeen. At ito ay made in Thailand. Ayan mga paps, yung kanyang pattern ng spike. Ayan mga paps. Kasi mga paps, nakagamit na ako ng tire na um, unang nilagay ko dati dito ay kasi ten years na yung ating Smash, ay yung Maxxis. Pagtapos ng Maxxis, nagtry ako ng uh, Pirelli. Okay naman siya mga paps, magandang klase na talaga. At itong uh, Beast Tire, itong last na kinabit ko. At ngayon naman ay magta-try tayo ng Michelin na Pilot Street. Yan mga paps, yan yung kanyang pattern. At mamaya ay ipapaliwanag ko kung Uh, kung bakit uh, baliktad itong pagkakakabit ng gulong ng Michelin mga paps. Ayan, abang lang kayo. Yan yung kanyang spike, bagong bago. At uh, dito ko siya ikakabit mga paps sa aking rim na Speedy brand, at ang kanyang size ay one point eight five by seventeen. Yan, malapad na rin siya mga paps. Kulay silver. At yun mga paps, install na natin do sa ating Smash one fifty. Pabang na lang mga paps. At ayun na nga mga paps, na ikabit ko na yung gulong na Michelin Pilot Street two. Ayan, kung makikita mo, ayan siya kapag naka-install. Uh, seventy eighty size. At dito ko na rin na ikabit sa bahay kasi meron akong pambaklas saka itong bomba. At sa meron, meron tayong pangsikwat dyan. At syempre, ayaw nating magasgasan ang ating rim, gumamit tayo nito. Yan, plastic lang siya. Yan, makapal na plastic. Ayan, para dito sa pangsikwat natin. Yan, okay na yan, dalawang peraso na yan mga paps. At ito na nga mga paps. Uh, kung mapapansin nyo, ang ating gulong ay ayan na nga, baligtad ang kanyang rotation. Kukorek ko lang mga paps. At kasi sa brand na Michelin ay ganyan talaga siya mga paps. Uh, baligtad ang kanyang rotation. Uh, sa kanyang, sa pagtitingnan no, baligtad ang kanyang gulong, pero sa Michelin na brand ay yan ang tama mga paps. Yan ganyang uh, arrow. Kasi ang arrow nito mga paps, nakaganyan siya. Uh, front yan. Ganyan siya paikot. Yan. Kaya kasi baka may mag-comment, uh, sabihin ay bakit baliktad ang ating gulong. Eh ito naman talaga mga paps ang tama, yung ganitong uh, pagkakakabit. Kasi may purpose kasi yan mga paps. Kaya ganyan ang style ng Michelin brand.
Kasi mga paps, itong mga gitli na ito, ayan. Kasi ito ay pag maulan mga paps, katulad ngayon maulan, ah, dito kasi uh, tumatama yung tubig, ayan, pag ganyan siya, papalayo, para yung ating gulong pag lumapat sa may tubig ay dikit na dikit pa din sa uh, semento mga paps. Ayan, dito siya magmumula pa ganyan, palayo ang tubig. Ayan, palayo mga paps. Yan ang ano na Michelin. Kaya ganyan ang kanyang pagkaka-rotation. Yan mga paps. At ayun lang mga paps, uh, hanggang dito lang yung ating video. Uh, pero ito nga pala mga paps, ang aking um, Michelin ay pang tubeless. Pero pwede rin siya sa tube. Nakalagay mga paps doon na tubeless siya. Pero pwede siyang lagyan ng tube o itong interior. Ayan, ito nga pala ay naka-interior mga paps. Naka-interior siya. Ayan, kung makikita mo. Uh, siguro aabutin na naman to ng ilang taon bago mapudpod talaga. At uh, alam naman natin ang brand na Michelin ay ini-sponsoran niya ng MotoGP mga paps. At uh, talagang quality ang Michelin. Uh, update ko kayo sa mga susunod na video kung ano ang uh, performance nitong Michelin, pero napaka-solid niyan mga paps. At yun lang mga paps, hanggang dito na lang ang ating video. Maraming salamat. Please like and share, at shout out sa aking team, Smash one fifteen Club Philippines. At yan, sa Mindoro Moto Tour mga paps. At ito ang ating YouTube channel at ating Facebook page, um, Paps Jello. Yun lang mga paps. Ride safe all.